Magandang araw mga mahal kong mag-aaral! Kamusta na kayo? Narito muli si Teacher Anne upang magturo sa inyo ng bagong aralin. Ang paksang ating pag-aaralan para sa araw na ito ay tungkol sa pagkuha ng area ng mga parihaba at parisukat ng mga bagay sa ating paligid. Para sa ating M E L competency, narito at pakinggan na ipapakita ang pagkuha ng area gamit ang angkop na unit. Natutukoy ang area ng parisukat at parihaba at nasasagot ang mga word problem na may kaugnayan dito. Subukin muna natin ang inyong natutunan, pag-aralan at unawain ang mga sumusunod. Bilugan ng titik ng tamang sagot. Para sa ating unang bilang, ilang square units mayroon ang halimbawa? Bilugan ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay ten square units. Para naman sa ating number two, kung ang parisukat ay side by side, ano ang area ng panyo na may sukat na thirty centimeters? Ano ang area nito? Ang tamang sagot ay nine hundred centimeters square. Para naman sa ating number three, ibigay ang area ng parihaba na may sukat na three meters by eight meters. Ang tamang sagot ay letter D, twenty-four meters square. Pang-apat, si Ginoong Gomez ay may parisukat na taniman ng gulay. Ang sukat ng bawat gilid nito ay pitong metro. Ilan ang area nito? Ang tamang sagot ay letter D, forty-nine square meters. At para sa panglima, ang parihabang swimming pool ay may habang labing-apat na metro at may lapad naman na pitong metro. Gaano kalaki ang swimming pool? Ang tamang sagot ay ninety-eight meters square. Nasagot mo ba ng tama ang gawain? Kung oo, magaling mga bata, palakpakan ang inyong mga sarili. Ngayon ay atin namang tuklasin ang ating paksang aralin sa araw na ito. Handa na ba kayo mga bata? Tara at simulan na natin. Ano nga ba ang ibig sabihin ng square unit? Kapag sinabi nating square unit, ito ay ang bilang ng mga square o parisukat sa isang parihaba o parisukat. Halimbawa dito sa ating picture, ang pink na rectangle ay nahahati sa walo. Ibig sabihin sa ating halimbawang hugis na mayroong walong hati, makakakuha tayo dito ng walong square units.
Pagmasdan nating mabuti ang mga halimbawa. Para sa unang larawan, mayroon tayong apat na square units dito kasi two times two equals four. Sa pangalawa naman, tatlo ang bilang ng one side ng parisukat, mayroon tayong siyam na square units. Sa pangatlo, mayroon namang bilang na apat na square units ang bawat sulok ng parisukat. Kaya mayroon tayong sixteen square units. four times four equals sixteen. At ang pang-apat na halimbawa, mayroong sukat na five square units ang bawat sulok ng parisukat, kung kaya't five times five, mayroon tayong twenty-five square units. Matapos naman nating pag-aralan ng square units, dumako naman tayo sa pagkuha sa area. Simulan natin sa square centimeter. Alam nyo ba na ang square centimeter o centimeter square ay ginagamit sa pagkuha ng area ng maliliit na mga bagay? Gumagamit tayo ng sentimetro or centimeter para makuha ang sukat ng mga maliliit na bagay. Masdan natin ang guhit sa halimbawa. Ang bawat guhit ay may sukat na one centimeter by one centimeter. Ito ang tinatayang sukat ng bawat kwadrado. Kung ating pagmamasdan ang ating halimbawa, sa itaas na bahagi o ang haba niya ay mayroong three centimeter. At may lapad naman siya sa pababang bahagi na apat, kung kaya i-multiply natin ito. three times four equals twelve centimeter. Paano nakukuha ang area sa isang halimbawa? Kailangan nating bilangin kung ilan ang maliliit na kwadrado o parisukat na pahalang, ito yung length, at patayo, ito naman yung width. Dito sa ating example, yung length, yun ay three centimeter. At yung ating namang width o yung lapad, ito yung patayo, ay four centimeter. Ibig sabihin, three centimeter times four centimeter equals twelve centimeter square. Ano nga ba ang pagkakaiba ng twelve square units at twelve centimeter square? Doon muna tayo sa square units. Kapag sinabi natin na gumamit tayo ng square units, tinutukoy nito kung ilang square mayroon sa isang parihaba o parisukat. For example, dito sa ating example na to, bilangin natin kung ilang square mayroon dito. So, mayroon tayong labing dalawang square. So, ibig sabihin, mayroon tayong labing dalawang square units.
Dito naman sa ating pangalawang halimbawa, sa pagkuha ng area ng rectangle, ang formula niya ay length times width. So, ibig sabihin, ipagta-times natin yung sukat ng length, which is, uh, three centimeters, at saka yung sukat ng width na four centimeters. three times four or four times three equals twelve centimeters square. Kapag kasi area, ang ating sinusukat ay yung mismong kabuuan, yung mismong loob noong isang hugis o ng isang square o ng isang parisukat. For example, ikaw ay magtatakip ng notebook. Ang sinusukat natin dito, hindi yung labas o gilid ng notebook, kundi yung mismong kabuuan ng notebook. Tama ba ang dalawang unit, yung twelve centimeter square at saka twelve square units? Opo ang sagot, dahil pareho lang itong tumutukoy sa area ng papel o ng mga bagay na sinusukat. So huwag tayong malilito doon. Lagi nating tatandaan na ang mga bilang ng square units na sumasakop sa isang surface o kabuuan ng isang bagay ay tinatawag na area. Ginagamit naman natin ang square centimeter kung ang sinusukat natin ay mga bagay na maliliit. For example, yung notebook nyo, aklat, kahon ng cellphone, greeting card, uh, eraser, pencil case, lahat ng maliliit na bagay na kaya naman nating sukatin ng centimeter square, centimeter ang gagamitin nating pangsukat dito. Dumako naman tayo ngayon sa square meter. Kailan naman natin ginagamit ang square meter? According dito sa atin, ang square meter daw ay ginagamit naman natin sa pagkuha ng area ng malalaking mga bagay. For example, kapag ikaw ay nasa garden, yung lote na kinatatayuan ng garden. Kapag sinukat natin yung area ng lote, gumagamit tayo ng square meter. Kasi mas malaki o mas mahaba yung kailangan nating pagsukat. Halimbawa, sa mga taniman, sa mga plat na taniman, gumagamit din tayo dito ng square meter. Masdan natin ang ating halimbawa. So, meron tayo ditong apat na halimbawa ng parisukat at parihaba. Letter A, letter B, letter C, at letter D. Gamit ang ating square tiles, ibigay natin ang area ng mga sumusunod. Gawin ito sa sagutang papel.
Ano ang kaugnayan ng haba o length at lapad? Ang product ng length at width ay ang area. Paano naman natin makukuha ang area ng isang parihabang bagay? Ang formula para makuha natin ang area ng parihaba o ang ng rectangle ay length times width o yung haba at yung lapad niya. Ang formula na gagamitin natin ay A equals length times width. For example, subukin natin ibigay ang area ng parihaba. Meron siyang length na five meters at meron naman siyang lapad na tatlong metro. So, gagamitin natin yung ating skills na length times width. So, five meters by three meters equals fifteen. So, ang magiging sagot niya ay fifteen square meters or fifteen meters square. Para naman sa pagsukat ng parisukat o ng square, dahil wala itong length at wala rin itong width, ang meron lang dito ay apat na magkakamukhang sukat ng mga sides. Kaya gagamitin natin ay area equals side times side. Narito ang halimbawa kung papaano natin makukuha ang area ng square. Para naman sa pagsukat ng area ng square, mayroon tayong formula dito na A equals side by side or side times side. Kung ang bilang ng ating square na isang side ay four meters, ibig sabihin ang bawat gilid nito o side ay mayroon ding sukat na four meters. Kaya ang gagawin natin ay ipagta-times natin ang four meters sa four meters kasi yun ang bilang ng bawat side. four meters by four meters equals sixteen square meters or sixteen meters square. Narito pa ang karagdagang example. Mayroon tayo ditong pink na square. Ang sukat ng isang side ay seven. Susundin natin ang formula na area equals S times S. Magiging area equals seven meter times seven meter. Ang sagot ay forty-nine square meter. Para naman sa ating halimbawang rectangle na kulay pula, mayroon itong length o haba na nine meters at mayroon naman itong lapad o width na six meters. Length times width, nine meters times six meters equals fifty-four square meters or fifty-four meters square. Suriin naman natin ang ating natutunan sa araw na ito. Tukuyin kung anong angkop na unit na panukat ang dapat gamitin sa pagkuha ng area ng mga sumusunod. Isusulat nyo kung square centimeter ba o square meters ang gagamitin nating unit of measure.
Para sa ating unang example, perang papel. Pangalawang example, libro o aklat. Pangatlong example ay pintuan. Pang-apat na example ay sandwich. At ang panglimang example ay taniman o garden. Nasagot mo ba ng tama ang ating gawain? Kung oo, magaling mga bata, palakpakan ang inyong mga sarili. At para tuluyan nating mai-apply ang ating mga natutunan sa araw na ito, ibigay ang area ng mga sumusunod. Ibigay ang area ng mga larawan na inyong makikita. Magaling na pagsasagot, palakpakan ang inyong mga sarili. Lagi nating tatandaan na ang mga bilang ng square units na sumasakop sa surface o kabuuan ng isang bagay ay tinatawag na area. Ang square units ay ang bilang ng mga square o parisukat sa isang parihaba o parisukat na halimbawa. Tumutukoy ito kung ilang parisukat ang makikita sa isang hugis. Ginagamit naman natin ang square centimeter kung ang mga sinusukat nating mga bagay ay maliliit, kagaya ng mga notebook, aklat, kahon ng cellphone, greetings card, at iba pa. At kung ang susukatin naman natin ay ang malalaking bagay, gumagamit naman tayo ng square meters sa pagkuha ng area. Halimbawa, mga lote, mesang mahahaba, pintuan, bintana, aparador, kama o cabinet. Ang formula para makuha ang area ng square ay area equals side times side o area equals S times S. Sa side by side natin siya ita-times dahil magkakamukha ang sukat ng bawat sulok at gilid ng isang parisukat o ng isang square.
Kung ang kukuhanin naman nating area ay ang rectangle o ang parisukat, gumagamit naman tayo ng formula na area equals length times width o area equals haba times lapad. Maraming salamat mga bata sa inyong pakikinig sa ating video lesson sa araw na ito. Sana'y nakatulong ako ng malaki na madagdagan pa ang inyong mga kaalaman. Para sa karagdagang mga detalye at impormasyon, maaari niyo akong bisitahin sa aking Facebook account, Video Lessons by Teacher Anne Alfaro o Lab by Teacher Anne Alfaro, o hindi man kaya ay isubscribe niyo ako sa aking YouTube channel. Maaari niyong i-share ang aking mga videos para mas marami ang matuto at makapanood nito. Hanggang sa mga susunod na sandali, paalam!